Si madam, oh.
Sasayaw sa kulog at ulan. Oh, kiss me beneath the
Mali-mali naman mga pinaparating ng mga vlogger eh.
Ngayong araw nga pala ay samahan nyo nga pala kami sa gagawin namin kalokohan sa parisan ni Diwata. Dito nga ay nagsusuot nga pala kami ng pampers para magmukha daw kami bata. Kung gusto mo nga talaga maging vlogger ay dapat wala ka talagang hiya. Talaga naman pakapalan lang talaga ng muka.
Yo, lalabas na ako ng taxi. Tingnan ang suit ko. Oh. Lalabas namin na din yung paresan ni Diwata. Oh.
Dito nga ay naintindihan ko na kaya pala nakasimangot si Diwata pag marami nagpapapicture kasi naranasan ko rin dito kahit sa ilang oras pa lang.
Hi guys! Kasama ko naka-pampers. Ba't kayo naka-pampers? Kadiri kayo. Naka-pampers. Naka-pampers. Pumasok na kami mga pasaway, oh. Pasaway mga pampers boy. E. Outfit check. Ayun, oh. Ito na pala kalagayan dito kay Diwata. Ba't kayo naka-pampers, boy? Kayo naka-pampers. Naka-pampers kayo.
Mga idol, daming tao.
Ayun, oh, marami pila, oh.
Puro sila naka ano.
Dapat pila tayo.
Kami lang pinagkakaguluhan kami. Mga idol, kami yung pinakasikat dito ngayon. Oh.
Eh, saan dito pwede maghugas? Puno na eh. Yo, abang-abang lang kasi. Ah, wala rito. Ayun.
Ano yung mga kasama ko, mga lodi?
Against the light ba?
Pila na to, pila. Dahil nakapila mga idol, oh. Ito, pila-pila rin dito, oh.
Okay na.
Thank you.
Ah, picture lang ba, te? Ay, video.
Hello po.
Ay. Ako na, ako na. Wait lang, may liwanag to eh. Dito.
Kapampangan official.
Okay. Yo, marami nagpapapicture dito.
Diba, nag-iba na pala yung ano ni Diwata dati dito yan, oh.
Naka-pampers kasi siya, oh. Kadiri, naka-pampers.
Nasaan yung
Ay, dalawa daw tayo, dalawa daw.
Ay, shout out kayo, boss.
Sapa, sapa. Yo, shout out kay Idol, oh. Shout out. Naka-pampers kasi ito, oh.
Pero,
Jimsky Reyes nga pala.
Kami po yung mga 3 species.
Dito ka ba? Ang nakapampers ka, kadiri ka. Ito yung kasama ko nakapampers, oh.
Uy, ano ba yan?
Ay, ako rin pala.
Yun, shout out.
Thank you, boss.
Shout out, shout out.
Pang official po, Boy Kamandag po.
James K. Reyes nga pala, James K.
Ay, na-follow po natin.
Ay, sige po. Yun, papalo na, oh. Ay, malupit talaga. Papalo niya ng aming page.
Kumakain mga idol, oh.
Dito kami ngayon, oh. Vlogger tong kasama ko, oh.
Ito, oh. Kaya po siya, oh.
Oh, palaya first tayo. Yo, idol, shout out.
Welcome to Boy Kamandag po.
James K. Reyes.
Shout out. Shout out sa'yo, idol.
Pahingi. <laughs>
Ah, pwede pa yung isa?
Pwede pa libre, wala kami pera eh.
Asan na si Paring Aki?
Nawala na naman, sabi wag hihiwalay sa mga kuya niya eh.
Pinashout out niyo yung mga...
Nawala. <laughs> Tara, balikan natin doon. Ito nga pala kami sa Diwata Pares, kaso wala rito si Diwata. Marami kumakain, no? Solid. Solid dito sila. Kaso may sound. Ay, tugtog eh. Wala si Diwata. Maghihingi pa naman kami ng pagkain. May mga tira-tira kayo? Yo, yo. Punta kami dun sa dulo. Sige, abante, abante.
Buhay Kamandag.
Ikutin namin tong ano ni Diwata.
Ayan.
Para mapansin lang kami. Papansin kayo, boy. Hoy! Hoy! Pare, ay, sila, salamat. Yo, inalok tayo ng pagkain kaso wala tayong pera eh.
Diwata, napakalakas pa rin dito. Yung mga naninira kay Diwata, ulitin namin, huwag na po kayong...
Dito pala yung, ano, nakarating na kami rito sa ano, dulo. Ha?
Kuha ka nag-wala dito.
Boss.
Ito na nga pala yung dating paresan ni Diwata, inaayos na siya. Parang mas maganda na siya ngayon kung matatapos to kasi may bubong na. Ngayon nagpapakain na lang sila doon, sila nagpapwesto sa ano, doon banda sila.
Pang-oras si Diwata.
Sila ngayon.
Galing ah, milyon ang views niya.
Doon na sila ngayon kasi
Kita mo.
shoutout po. Sensya na kayo, nakapampers kami, wala kaming shirt eh. Ah, pa-picture na kayo, video. Ah, pa-picture na, pa-picture. Picture.
Thank you.
Salamat. Si ate nagpa-picture na.
Wala talaga dito. Dapat. Anong ganun?
Magpapapicture yung mga bata, ba? Maghihingi ako 5 piso bayad.
Halika na, halika na, halika.
Ah, dito na, dali.
Ano kayo, please?
Dali na.
Dali, dito, dali, dali.
Madulobat na yung cellphone, bilisan mo, ikaw rin, Duday.
Halika na, halika na, ano kayo, ano kayo?
Oh, lobat na!
Lubat na.
Wala na. Sino sa amin, te?
Ito na, huwag ka na mag-ano.
Ah.
Kawawa naman ako, late-late ko, di ako makita.
Tatlo kami pogi ah.
Dito ako magpipicture yung isa. Yan. Dito ka, bay.
Ay.
Ito gusto ko eh.
Yun. Ay, po.
Ay, alis na kami. Siya pala gusto eh.
Pwede!
Baka nagtampo.
Ayan, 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 oh, ayan, oh.
Yun, oh.
Boss, sa loob na yung pila.
Picture. Ako sa loob na.
Boss, bakit picture tayo, boss?
Si madam, oh. Nakainom daw sila.
Ba't naka-diaper kayo?
May tae kami.
May mga amoy tae kayo! Huwag naman, gagi.
Patay pa lang kami. Nag-aaway yung dalawa. <laughs> Nag-aaway yung dalawang naka-brief, ay naka-pampers.
Ako nagtaong bago talaga ito. Hindi ba talaga ganito? Gusto mo nga sa di ko lang boko, pre? Ito pala yung hinalikan ng babae kanina. Oh, hindi, pare. Alam naman ng biro lang yun eh.
Ba't? Oo nga.
Bungguloy ka eh. Ay, ipakita mo yun. Hindi nagbibiro yung pare, kilala mo ako. Ay, ganito.
<laughs> Aray.
Tumbay.
Wala, nanghalik.
Nasaan siya hinalikan?
Sa dito, sa pisngi, sa pisngi.
Bin mo yung totoo. Saan? Dito sa pisngi, no?
Ay.
Ay, sige po. Oh, may magpapabisno.
Ay po, ay po, nagpa-picture sila madam, maganda si madam.
Ay!
Sasayaw sa kulog at ulan, iikutin ang tala at
Anak ko.
Ate, ano maganda?
Abay, ang tagal.
Para makita yung pampers namin.
Doon sa idol, oh. Dali lang, dali lang, dali lang.
Pabicture kami tiya, sorry. Against the araw kami.
Saan ba tayo? Iikot ba?
Dito, dito. Shout out. Opo, mamaya, shout out po. Shout out po kay kuya, nakaputing damit.
1, 2, 1,
So, Oh. Okay na.
Ulitin natin, nakabaliktad.
Okay po, okay lang. Idol, oh. Idol, may nagpapapicture sila, idol.
Mga idol, oh. Ha?
May nagpapapicture.
Ha?
Saudi Arabia.
Ah, sige po, ano po, shoutout po kayo. Anong picture kuya?
Boy Kamandag pare.
Tatlo kami.
Saudi Arabia po kayo. Kuya, picture.
Ay, sige.
Sige, ano po natin, sir, ha?
Okay.
Ako na po, ako na po.
Tangga putol ah.
Hello, shoutout po dyan sa mga taga Saudi Arabia. Ako nga.
Yun, nakapampers siya, kadiri, oh. Ba't kaya nakapampers siya?
Kuya, ano to? Challenge ko to.
Ah, challenge ba yan? Accepted na?
Ikaw.
Galing, ah. Ay, nakapampers din ako!
Oh.
Please. Ito po ngayon, challenge po ngayon yan. Palaki
Challenge, yung challenge nyo sa amin, accepted na.
Ikaw kuya.
You know?
Uy, kuya, kinis ka kanina ng babae, no? Kuya! Ayaw niya ipapansin yung... Ayaw niya. Ano sabihin ng binibiro lang kami nito, sabi ko.
Oo. Hindi naman legit yun eh.
Tingnan mo. Kuya, kinis ka kanina.
Ito, diwata, nakaputi.
Ayan na, si Diwata, oh.
<laughs> Ito pala yung diwata na tunay. Ayan si ate. Ganda.
Ate, pa-picture po.
Bumipila rin sila dito. Pwede magpa-picture? Baliktad na tayo. <laughs> Tayo na magpapapicture.
Picture po, ate.
Ay, try namin magpa-picture kay ate. Tara. Pa-picture tayo kay ate.
Nakapila, idol.
Ate, pa-picture sabi mo.
Dami nakapila, oh.
Sabi mo.
Eh, pwede magpa-picture?
Ayan, oh. Shoutout po sa
Ito, pati tayo dyan.
Magpapapicture kami sa vlog. Ay, sa ano.
Akala ko magpapapicture kayo.
Ang layo eh.
Ah.
Maya kami si ate. Para siyang ano, Koreanang hilas.
Siguro yan ang ilas.
Yo. Kaya na pa kami rito kaso wala daw si Diwata. Dito lang yung picture niya. Pero daming tao kumakain, oh. Sabi na wala nang kumakain, pero bakit ang dami pa rin? Mali-mali naman mga pinaparating ng mga vlogger eh. Dito ang dami pa rin tao, oh. May tugtog pa. Copyright talaga, Brad.
Uy ka ba? Kuya!
Kita makikitahin mo kami, ha?
Kuya!
Bakit ba?
Nagagalit oh.
Galit ka na naman.
Tapakin ko.
Huwag naman, kuya mo yan eh.
Oo.
Ano, oh.
Oo ah.
Ah, nag-ano kayo ha.
Saka na.
Saktan ko kayo eh. Ano?
Hindi mo ako pinapansin eh.
Yung nag-aaway ah.
Galit na nga siya eh.
May mga tato pa kayo, tapos nakapampers kayo. Ang dudugyot nyo.
Galit na nga siya eh.
Yan ang uso ngayon, <laughs> hindi nyo alam.
Kain dito ah.
<laughs> Gusto mo pakainin kita, mukha mo, putang ina.
Ulitin mo. Tagal mo.
Maraming salamat nga pala dito sa nakaabot sa dulo ng aking video. Abangan nyo nga pala yung susunod namin na video kasi kumain din kami rito sa Parisan ng Encanto. Hanggang sa susunod, paalam!
Yung